Ate, kamusta na? Nasa si Floyd? Beck, nasa si Floyd?
Nasa na nga ba? nine eleven na.
Diba? Nasa si Floyd, te?
Hindi ko nga alam, ate. Tawagan niyo.
Tao. Floyd. Fuck. Lagot.
Natataranta pa siya.
Ate, time check.
nine twenty-eight p m
nine twenty-eight p m Nandito na kami sa Partas. Nanonood kami P B B. Ayan, nagpa-prank tayo kay Floyd, ate. Tignan nyo naman ang atake. Bakla, tumatawag na siya. Ganun na siya kaano, te.
Okay, so tell me why. Patapos na ako mag-edit, ngayon ko lang na-realize walang context yung prank. Yung context ng prank is naiwan ako ng bus. That's basically it. Naiwan ako ng bus dahil na-late ako. Nagalit ako kunyari. So kunyari nasa ibang bus ako. So yung victims ng prank are Floyd and Denise because nandun na sila sa L U. Taga dun sila. Yeah, that's
Ako nakaisip niyan, Floyd. Pero pinanindigan lang nila. Kaya kung nai-stress ka, sila na yon, hindi ako ah. Kaya huwag ka sana magalit sa akin. Ayan siya. Ayan sila.
Ate, sorry, te.
Sila.
Mga one minute pa, aamin na.
Pinaprank ka nila. First.
Nag-reply si Floyd. Sabi ni Floyd, nakakataas siya. Kumalma ka ate, one by one, step by step.
Okay, saan ka na?
Ramdam mo yung concern niya, ate. Hindi ko na kaya to, bakla. Aminin na natin.
Mamaya na.
Para makita yung reaction.
Stressin mo muna. Stressin mo muna siya.
Ah, sige, ang atake, ibablock ko siya. Yun sa
Anya, seryosohin daw si Archie. Feeling ko hindi yan tutuloy.
Ate, kilala ko yung bading na yan. Tingin niya. Sobrang pambabackstab na, Floyd. Sinasabi ko sa'yo, nagigigil ako. Hindi na ako, ayoko na tumuloy.
Sa kabila ng mapayapang biyahe, nasiraan kami ng bus. Malungkot ang mga bayot.
So yeah, thankful we're safe. Safe ang mga bakla ngayon. Thank you, Lord.
Walo hanggang dulaw. <laughs> Salamin, salamin, salamin. <laughs> Oh no, Misteryoso.
Ate,
Okay. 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 Ah, doon pala yan.
Maya-maya pa dumating na ang rescue bus at nagpatuloy na kami sa aming biyahe.
check. Sevilla Monumento, three oh two A M. Ito na yung revelation ng prank. Saan ako magtatago, te?
Hindi ka makita!
Para makita ito.
Ayan, tama ma.
Oy, puta, eh, nakita ko ni Denise. Ate, wala na. First victim ng prank.
It's a prank! It's a prank, te!
Hi, ate! Ate!
Kala mo ha! Puta na, akala mo aga pa.
Walang ganyan. Baka ano lang siya, parang supporter. Good morning, ate ko.
Pagkatapos mag-almusal, napagdesisyon na naming pumunta sa beach na malapit kila Denise. At dito ko napatunayang totoo ang mga dinosaurs. Sa init, hindi naiwasan ng kaibigan ko na ilabas ang kanyang emosyon. Hindi ko rin alam kung bakit nirecord niya to ng slow-mo. Kaya kitang-kita ang bawat detalye ng kanyang, <laughs> ng kanyang nararamdaman. <laughs>
Amen. Thank you, Yumi. Totoo.
Oh, oh, eh! Oh, eh! Sorry ko na bakit.
Oh, di man ibab ko lima limang pisa.
Daing na ba ko?
Si Princess.
Ah. Okay. Ay, na, gulong-gulo yung buhok ko.
Wow!
Wow!
Diba? Five minutes na lang, nakita ko pa yung bus nyo.
Ah, nakita mo?
Jonas, oo, tapos, hindi pa nila ako pinapansin. Nung nag-video call.
Paano hindi ka nila pinapansin? Nakita mo sila?
Oo, te, nag-video call kami.
Mm.
Tapos pinatayan nila ako, tapos nakasakay na pala sila.
Sino ka video call mo?
Sino di ba bad trip? Buti na lang, pina, buti na lang sinabi na nito sa konduktor.
Hmm.
Na mag, na may dadating.
May dadating pa, may dadating pa dapat talaga.
Oo.
Ah, sinabi mo na.
Oo, sinabi na namin.
Tapos ang sabi ng konduktor, hindi pwedeng hintayin.
Siyempre, oh, hindi pwedeng hintayin kasi may oras talaga.
Kasi may oras ng pag-alis.
Gusto ko sanang mag-good vibes.
<clears throat>
Te, paano? Ang hirap.
Ah.
Tapos tawa-tawa pa sila, pinagtatawanan pa nila ako kasi late ako nakarating kagabi, kala Nicole.
Paano late? Ina, siraan na nga sila ng ano eh. Nasiraan na sila ng bus eh.
Kaya nga, hindi, late pa rin ako nakarating. thirty minutes kasi agwat eh.
Ah.
Mm-mm.
Nagigigil ako sa mga itsura nila.
Paano?
Ba, pinagkakaisahan pa nila, kaya hindi nila, anak, binavalidate yung nararamdaman ko. Sasabihin pa nila, nakasunod ka naman eh.
Hmm.
Ano masasabi mo, Jonas?
Hinantay.
Oh, pag, imagine mo kay Jonas kung ginawa yun, uuwi yan.
Sa highway?
May, ni sabi ko talagang hindi namin intention na iwanan talaga siya. It's just that yung driver talagang nag-push sa amin na pumasok na.
Sabi ko nga sa'yo, uuwi to ng Bulacan eh. Chat ko agad si, ano, <laughs> uuwi yan ng Bulacan.
Ba't di mo bakla?
Sinabi ko.
Sino mo? Pati kag- kagabi pa yun sila, binibidyo-video nila ako yung ganyan-ganyan ko.
Mm-mm.
Ah, ah, <laughs> natatawa ako, pero nakakatawa talaga.
<laughs> Kanino ba to? Kanino ba to?
Hindi ko na alam.
Kay ano ba, Jonas?
Next time di ako sasama.
Yun na.
Pasabog siya. Oo.
Ang O A.
Kasi...
Ate, na-prank ka namin, te!
Tangina! Eh!
Magkakasama talaga tayo.
Magkakasama kami.
Akala ko tayo ang magpa-prank sa kanila. Ako pala pinaprank. Hala, alam ko na si... Kinausap ko na si R J kahapon.
Alam mo kung bakit kinausap kita kasi ang late na noon, ate.
Ah.
So magkakasama kayo sa isang bus?
Tapos oo.
Hayop ka! Hayop ka!
Habang nagtatawa, habang nagtatawa Nakik- nakikinig sila noon, ate.
Hayop ka! Hayop ka talaga!
Tawa-tawa sila. Kasi nag-overthink ka na, ate. Kilala ka namin, di ba tarantahin ka? So baka sabi ko, baka magalit si Floyd. Kaya sige na, tara na kunyari.
Tinawagan ba kita sa ano?
<laughs> Oo, te.
Sa FaceTime na?
So, tawa-tawa kami na lahat.
Para sumasagot ka.
Sabi ko pa nga, sabi ko pa nga, wait lang, manonood muna ako P B B.
Rat-rat talaga eh.
Re-reply ko siya pagkatapos. <laughs> Para mapatagal-tagal na. Ganon.
Okay, kalma ka muna. Step by step tayo. Step one.
Tawa-tawa kami
<laughs> Una,
Gano'n.
na pala.
okay ka ba?
Hayop ka talaga!
<laughs>
Doon natin napatunayan na tunay siya, ate. Wala siyang kakampihan.
Oo, tunay.
Kasi natawa ko nung sinabi mong, kilala ko yan, ba- bading na yan.
Tunay, tunay.
<laughs>
Hayop ka!
Gago talaga si Magkakasama kami. Last minute, pataas na sila. Dumating ako.
Ah, pero sinabi mo...
Ah.
Sa gigil ng video sabi, ay gago, start na.
<laughs> Start na pala.
Ay, kaya pala. Kaya gumagalaw-galaw yun.
Sabi ko pa, kagabi pa yan, binibidyo niya ako.
Akala ko tayo ang magpa-prank sa kanila. Hayop ka talaga.
<laughs> Actually, hinahanap ko nga na kung paano yung eksena niya eh.
Nagawa niya. Kasi sabi niya, kailangan natin sagutin si Floyd. Ha, gawa na lang tayo ng ibang, ano, narrative, kumbaga.
Ah, ah, ah.
Tapos naisip ni Jonas, kunyari na lang, hindi ka namin kasabay.
Oo, di ka namin kasabay.
Tapos nasiraan kami, sabi ko, gago, pag nag-update kayo, hindi tayo yung apat tayo, ah. <laughs> Kasi,
<laughs> Eh, nagtagumpay!
finally, tayo sinusunod.
Bahay ni Lola yung pangalan.
Tagumpay, ate!
Tagumpay ang mga ate ko.
O, di ba nandito tayo?
We got you, Floyd.
Andito sila.
One, two, lang. Oh, time check, it's, ano to?
Check, guys. four fourteen.
four, four fourteen.
Papasansit.
Punta kami ng beach for the sunset.
Bitch.
Because, you know, San Juan Beach. Yeah.
Hello po, good afternoon po.
So, ask ko lang po.
Ano daw?
<laughs> Ask ko lang po, if supporter po ba kayo ng L G B T community?
Part kami.
Ay, hindi po.
Ayaw niya, ate.
Ayo.
Ano? Away ka nakikita ni Kuya.
Kaya nga, sabi ko, hindi, sorry, nag-ano rin, onboarding, <laughs> onboarding kami. Sabi ko, nag-onboard kami, parang, paano ba to?
Pag ako talaga natamaan yan, ha? Attention kami! Put your hands up in the air! Say whoa! Galing ko pala mag-D J ate.
D J, Ube, Mama.
Oh, D J! D J Mama!
D J
Hi. Period. Kamusta? Atake ate, kinabog yung boyfriend T V, bakla!
Ay, fuck, Miss Universe siya. Unang tingin.
Gago, plakado!
Gago, parang top shit. <laughs> Parang lalabasan na ako.
Taray, Miss Earth, iba sa lupa yan eh.
Okay, wait. Tignan mo muna yung mga video.
Game. Ay, dito ba? O, dito tayo dapat.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. <laughs> Welcome to La Union. Thank you, Lord.
Napakainit. Kakain tayo o kakainin ko kayo? Mali. Tayo, guys.
Like an addict cause she sex, drugs, cocaine.
Good morning, guys. Day two. Ay. <laughs> Uy, lasing na lasing kami kagabustra. Sana na-document yung iyakan.
Kaya nga eh.
Ang dami nangyari. Ito yung nangyari.
Ay!
Ate!
Parang may bentosa.
<laughs> Parang may bentosa daw. <laughs> Na-offend ako. Good morning, ate. On the way to
Good morning. Buti mo si Jonas kagabi.
Bini Gwen, Bini Gwen. Ay. Puto mo, Bini Gwen. Al- Oh, scam!
Good morning.
Good morning. We're now here at Karuba. And did you know that Karuba in Ilocano means neighbor? Neighbor. Oh.
Nandito na yung mga food. Nandito na yung ano, pagkain. Nandito na yung pagkain. Balian. Baila ng food para sa Tangadan Falls.
Ano gusto mo? Jonas, may idea ka?
Parang hindi Tommy.
Tommy?
Um,
Ay, sabi ko parang hindi Tommy. Tapos sabi ni Jonas Tommy.
Nova na lunch. Ay, meron ba sila ng ano, P A?
P
Pick. <laughs> Oo, tama naman. <laughs> Pero natawa lang ako kung akin lang naman. Ate, the slide yan. <laughs> The slide. Si ate naman. Sobrang funny. <laughs>
Sorry, walang ganito. Scripted one oh one.
Broicycle kami on the way to uh, San Gabriel. Kasi punta kami ngayon ng Tangadan.
Tangadan Falls.
Flat. Na-flat ko.
Ate, ang atake mango flat. Mango flat.
Mango.
Yung joke?
Float yun.
Ano ba yan, ma?
Ako in order online.
Ah.
Ito. Yung dumating kasi. Bini Gwen?
Ayan po talaga. Iniwan po talaga kami dito sa Kawalan. Sa Kabukiran. Babalikan na lang daw po kami ni Kuya, but until now, wala pa siya.
Okay. So, anong gagawin natin dito? A, Vice Ganda.
B. Ding Dong Dante.
Si Marian Rivera.
<laughs> Or D, Toni Fowler.
Tatay na ako.
Ito nga, dito oh. Dito, pwede oh.
Diyan na yun, oh. Upo ka na lang dyan, Teo.
Tapos, ito na yung tissue, naka-ready na.
Number ng tricycle.
After thirty minutes, andito pa din po kami.
Nag-decide na kami na sumakay na kasi tagal na namin nag-aantay doon. thirty minutes na, thirty minutes lagpas na. thirty minutes lagpas na.
thirty minutes na.
So, ang atake, hanapin na lang kami ni Kuya, magbayad kami. Wala kasi kami contact number na nakuha.
Ayan, so we're here now in San Gabriel Municipal Hall. We have to settle first yung environmental fee. How much daw yung ano environmental fee?
Matapos magbayad ng environmental fee, hinatid kami ng tigi-isang habal-habal. Mga twenty minutes yung tinagal ng biyahe. Tapos pagkarating doon, mag-hike pa kami. Hmm, napagod ang mga bayot.
Ay, na video pa. Video ko ng video kanina, di, di nakaklik yung record. Pagod ang ate.
For good, ate.
Or God, or God, ah.
Pagod. Sige na ako na. Nasaan si Prince, ate?
Word. Asan si Prince?
Nasaan si Prince? Itago na lang natin siya sa pangalang Erna.
Erna.
Ernalyn Alcantara. <laughs> Kapatid ni Kailin. <laughs> Pag makarating dito, nakaburn ka na ng mga ten thousand calories. Ate.
Legit.
Parang Yung sigaw niya.
Ano ba yan?
Nagasgas ka? Nagasgas siya.
Ano, na-slide ka?
Dali lang.
Nag-slide ka?
Wait na, maghugas ka muna dun sa baba.
Ba, pababain niyo pa?
Na ano?
Ano nangyari? Ano nangyari?
Ah, the sacrifices and efforts.
Sure, die. Oh. Naku. Agoy, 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 agoy. Live na live at B G C. Oh.
Huwag sabi, agay, agay.
This is my life. Sila mag
Laban mo na yun, T. Five lang yung binawas sa rice.
Meet to meet.
Kaya nga.
Hindi ka nalugi dun, T.
Apat kami tayo sa kalang.
Ay, isusubong ate. Tutubong ate.
Sabi natin, pakialam ko dyan.
Sino susumbong? Sasabunutan ko. Ay, mali.
Kumain lang ang mga bayot at umuwi na rin. Salamat Tangadan Falls.
Pagod.
Matapos na. Ang atake.
Ganyan, sunset. Pero dapat doon tayo sa dagat para mas
Pero buti na lang may ulam dalawa, tapos may service ka.
At nang mabusog ang mga bayot, di diretso naman kami para pumarty.
lang siya. Nag-request siya if okay lang ba hubarin shorts ko kasi hawakan niya daw butas ng puso ko. <laughs> Nabigyan ko. Ayun na nga, nag-start na ako siya. Naglapitan mga pusa. Nawawala loob ko kasi kinakabahan ako. Baka kagatin ako. Sarap na sarap ako. Nawala na sa isip ko na may mga pusa. Hanggang sa may naramdaman akong dumila sa pusa.
Last hurrah. Maghahara naman kami. Let's go.
Yung ate ko biyaheng pa Bulacan na. Naka-public bus pa. Lagyan mo ng mic. Nauna na sa atin.
Sa ano?
Lagyan mo ng mic. Super. Minsan lang kasi to eh.
Mm.
Pero pag nangyari, tira mo ngayon, pagod na pagod tayo ate.
Aray ko.
<laughs> Ang atake patang-pata dahil yung dalawang to bakla, extroverted.
Paos.
Ang energy ate, laging nandito.
Kaya nga eh.
Magkaroon ng, <laughs> ikaw isa ka pa. <laughs> Kaya nga, ito isa pa to, zero to one hundred kagabi.
<laughs> Ako rin pala.
<laughs> Nung nakainom.
Our trip must come to an end.
Pauwi na kami.
Thank you for watching. Sabi na natin. <laughs> This trip must come to an end na and we're heading home na. Hindi, parang may bus.
Na-distract.
Wala nang bye-bye.
May parang mabaw yata eh.